Ayan, isang magandang hapon naman sa inyong lahat. Hindi na lang laging good morning. Tayo, ngayong araw na to tayo ay mag-van tour. Van tour na naman. Kaya kanina guys, nag-ayos-ayos ako ng aking bahay. Inayos ko siya. Ah, makita ninyo ngayon ang kanyang loob. Dito ako nakapark sa bahay ng friend ko ngayon. Ay! Nalaglag yung aking vitamins. Ayan guys. Nag-ayos ako kanina. Medyo inayos ko siya ng konti. Ayan. Dito ko na nilalagay yung aking pajama. Paminsan yung short. At syempre, ang picture ng aking mahal. Picture namin ni mahal. Ayan. Ito kalalaba ko lang nito guys. Baka sabihin ninyo hindi ako nagpapalit. Ayaw ko kasi siyang palitan muna kasi nga kakulay siya nung aking, ayan ang aking kwan. Anong tawag nyo rito? Kisame. Kisame ko yan ang nilagay ko kasi para maganda siyang tingnan, di ba? Tapos ito, para nakatago yung aking arinola doon sa loob. Ayan siya. Diyan siya nakalagay. Di ba? Ah. Dali, lagay muna natin ito. Natanggal siyang konti. Grabe ang lakas ng hangin dito, guys. Tapos syempre itong aking bag na may lamang mga kayamanan yan dyan, guys. Ito yung aking heavy duty na saksakan. Ayan, oh. Tapos itong aking mga, kita nyo guys, ang dami ko, oh. Ang dami kong mga panglagay sa, puro sa mukha yan. Ayan. Hmm, mga medyas ko. Ito lagay ng medyas. Siyempre yung aking mga sombrero. May mga sombrero tayo dyan. Ayan. Tapos another medyas. Ayan, mga andis. Siyempre itong pampaswerte. Tapos ito yung aking, nakatago yung aking kan. Lagay ko muna siya dyan kasi nga malamig. Yung aking Bluetti. Yung aking power station. At syempre, nandito nakalagay yung aking mga salamin. Mga lagayan ko ng salamin yan. Dyan. Diba? Tapos, ito, meron din akong lagayan dito, guys. Yan, syempre, may lagayan yan. Mga anik-anik ko dyan nakalagay yung iba. Diba? Maluwag din siya. Yan, dyan, dyan ko nilalagay yung ibang mga aking mga gamit.
Tapos yung itong aking, ano ba yan? Mahiwagang toilet, hindi ko naman yan ginagamit. Yan lang yan. Patungan ko lang siya yan. Display lang yan siya. Tapos syempre ang aking mga vitamins. Ayan, gumawa ako ng, di ba guys? Tapos itong aking basurahan. Ayan, basurahan. Yung aking kurtina. Ano pa ba ang meron dito sa van ko? Ito yung aking, na guys. Ito yung aking fridge. Ang aking fridge na hindi ko naman bira ko naman gamitin kasi nga pag magagamit ko lang yan guys pag tapos na yung winter at ako ay magkakamping. Pag gumanda-ganda ang panahon, magkakamping ako. Tapos dito naman sa unahan guys, dito yung lagayan ko naman ng aking mga marumi. Diyan ko siya nilalagay. Tapos sinasabitan ko dito yung mga jacket ko. Ayan. Meron din akong mga kantsa. Ayan ang aking, ang tawag dito dyan. Meron akong pang-emergency na power bank din yan guys. Ayan. Siyempre, picture. Ito ang unahan ng aking van. Tapos marami pa guys na nakasiksik din dito sa gilid oh, mga lagayan ko. Diyan nakasiksik. Para idea kayo. At syempre ito ang lagayan ng aking mga pangkusina ko guys. Diyan nakalagay. Yan aking mga plato. Ang aking mga condiments. Mga sinigang mix. At syempre itong aking lababo. Diba? May tubig yan guys. Syempre, panghugas ng kamay. Diba? At syempre, mawawala ba naman dito naman sa silong. Ayan guys. Ayan, mga suka. Tapos, dito guys sa loob meron pa yan. Kala nyo ha, wala na yan. Ayan siya, meron pa yan siya dyan. Ayan, nandyan nakalagay ang aking mga tools. Yung aking mga kaldero nandyan sa loob. Maluwang pa yan guys. Kasya pa kayo dyan sa loob. Hmm. Kasya pa kayo dyan. Pwede pa kayo matulog dyan sa loob. Diba? Ito ang aking mga aking anig-anig. At syempre, mawawala ba naman ang aking lamesa? Tali ko lang yung lamesa ko dyan. Oh, diba? San ka pa? Tapos syempre, meron pa rin dito. Dito ko nilalagay yung ibang mga jacket ko guys. Diyan nakalagay yung aking mga jacket. Yan.
Tapos dito rin nakalagay yung aking mga shoes. At itong aking gym bag. Ayan ang aking shoes, guys. Wala akong kaanong maraming shoes. Ganyan. Tapos, ah, ganda ng loob niya, guys, di ba? Parang bagong-bago pa. Ayan, guys, dito sa gilid, ang dami pang mga lagayan, oh. May mga nalagayan ako ng upuan ko dyan. Mga upuan ko. Oh. Diba, guys, ano masasabi mo sa aking sa aking van? Pwede na ba? Oh, diba? Sus! Basta yung arinola ko, guys. Ayan, importante yan. May takip. Ba? Hmm. Ayan, hindi ko ito pagpapalit kahit kanino ito si Bluey. Ito ang aking uh, mga makakita sa akin yan, no? Mga taga rito. Ayan, makikilala nyo ang aking van. At ito nga pala, guys, ang mga lagayan ko ng mga, ayan, may lemon pa ako dyan. Meron din ako nitong mga snack ko. Ayan, may snack. Tapos, minsan, paminsan-minsan, nagki-crave ako ng caramel. Minsan-minsan lang yan, guys. At M and M's. At syempre, mawawala ba naman na ang wine glass? May wine glass din ako pag gusto ko mag-wine. Ay, may mga thermos ako dyan. Yung mga vitamins ko. O, diba? Ano masasabi ninyo? Kumpleto siya, diba? O. Pagka ganyan, eh, sinasara ko siya. Tapos ito, nilagyan ko rin ng takip para sa gabi madilim. Yan, nilagyan ko siya nito. Para madilim, guys. Yan. Kaya, pag dyan ako natutulog, napaka-komportable ko. Mainit. Mas mainit pa sa mga relasyon ninyong nanlalamig. Yan, guys, oh. Ah, diba? Ay, nako! Yun lang, van tour tayo ngayon. At dyan po nagtatapos ang aking van tour. Punta tayo naman sa mansyon ni Andre. At ang kanyang mga lemon ay hindi pa hinog. Naubos ko na po ang lemon ni Andre. Naubos na ng alaga ko. Ayan. Okay, guys. Thanks for watching. Thanks for watching.